Apat na taon ng food delivery rider si Michael. Sa kanyang pamamasada, halos isang libong piso ang kanyang kinikita kada araw. Pero hindi niya ito nakukuha ng buo. Kailangan niya kasi itong hatiin para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin.
Sa kwan din namin, maintenance ng motor, tapos sa gasolina at sa load din namin sa paghahanap po ng Grab.
Isa sa malaking pinaglalaanan niya ng budget ang kanyang panggasolina.
Umabot, dati po umabot ng two hundred pero ngayon nabawasan po ng parang one fifty gano'n na lang.
Ang driver namang si Daniel, halos isang libo ang kanyang nilalaan sa kanyang panggas ng sasakyan.
Kasi palaging ginagamit na service ng pangbata.
Kaya para sa kanila, malaking tulong ang pagkakaroon ng rollback sa mga produktong petrolyo.
Kasi yung rollback nakakatulong rin na ano, ah, mas nakakatipid.
Pangdagdag sa maintenance ng motor.
Bukas kasi, ipapatupad sa buong bansang bigtime rollback sa mga produktong petrolyo. Aasahang magkakaroon ng piso at twenty hanggang forty sentimo ang rollback kada litro ng diesel. Piso at diyes hanggang thirty sentimo naman ang bawas kada litro ng kerosene at fifty hanggang sixty sentimo naman sa gasolina. Paliwanag ng Department of Energy, humina ang demandang petrolyo sa pandaigdigang merkado. Ang pagtaas ng interest rates at paglobo ng produksyon ng langis ng Estados Unidos ang pangunahing rason sa rollback. Dumagdag pa rito ang extension o pagpapalawig sa pagbawas ng two point two milyong bariles ng langis kada araw sa produksyon ng langis ng mga Organization of Exporting Petroleum o OPEC countries. Dagdag pa ng D O E, mas mataas raw sana ang rollback kung hindi humina ang piso kontra dolyar. Pag mataas kasi ang dolyar, mangangailangan ng mas maraming piso para mabayaran ang mga oil imports. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.